Nako, happy birthday! Ate, happy birthday. Tinanong ko, 28 years na pala tayo.
Itong June. Kasi,
28 years na, wow. Oo, bata pa tayo nun. <laughs> Anyway, yeah.
yeah, kasi kapapanganak ko lang noon sa bunso ko kay Mika, which was 28 years ago. Tinawagan ko si Nay Lolit. Rungaw-rungaw pa ako noon. <laughs> Galing na ako sa OR. Sabi ko, pumunta. So, she came. Tapos, parang hilo pa ako. Nakatayo ito sa isang side, si Nay Lolit sa kabila. Sabi ko, mag-usap na kayo, Nay. Kaya ikaw mag-manage. Pero, sabi ko, huwag mong pakikialaman ng schedules. Kasi at that time, si Nay Lolit, very famous siya sa mga alaga niya. Magsischedule ng dalawa, tatlo sa isang araw, iba't ibang project. <laughs> Di ba?
Oo.
Totoo yan.
Pag merong inoffer yung isa, tapos may inoffer yung kabila, tanggapin mo pareho.
Ah!
Bahala na.
May
Bahala na. Oo.
artistang nagtanong sa akin, ang tagal kong hinintay, tapos na-delay na delay yung taping.
Yeah.
Sabi ko, you do yung style ni Nay Lolit. Ginagawa niya nung araw kay Christopher. Sabi ko, tatanggap siya ng dalawa. Sasabihin niya, kung sino mauna mag-taping o mag-shoot, doon ka. <laughs> Ako nang bahala magsabi doon sa kabila.
Pero what's funny about Ate Lolit is like, may oras lang siya para tawagan mo.
<laughs>
Yung importante, importante, kahit na nahihimatay ka na sa nervyo sa schedule, hindi siya sasagot after 5 o'clock in the afternoon. Tulog na siya. Kahit anong gawin mo.
Hindi, kunyari, tulog na.
Sundays, you cannot talk to her. Sundays, hindi mo siya makakausap. Oo. But after 5, hindi mo na.
Pero mas sinasagot niya yung tawag ko.
Ah, ganun ba?
Oh.
Ganun ba?
<laughs> Mas sinasagot ni Nay. Pero, serious,
But like, she's been very, 28 years. She's been very loyal. Yun yung talagang asset na meron si Ate Lolit is very loyal and paglalaban ka kahit na anong mangyari.
loving.
And of course, sometimes lalait-laitin ka, pero i-build up ka rin niya in the end.
Oo, sa telepono kausap mo. So, everything personal ba, meron kang iaano ko, confide sa kanya. Ang lakas ng boses, 10 pa lang tao nasa tabi niya. <laughs> So, alam na ng lahat kung ano yung sinasabi mo.
Oh, tsaka I remember, every Christmas, magpapadala tayo ng pagkadami-daming pagkain. Saka may mga crabs, may mga kung ano-anong order niya, may mga fruits. At sabi ko, kaya bang kainin ni Ate Lolit lahat yan? Yung pala, pinamimigay din niya sa iba.
Yan si Nay Lolit, giving. Very giving. Yan ang maraming, yung mga nang babash sa kanya noon sa Instagram, hindi nila alam kung sino ang tunay na Lolit Solis.
Very, very giving.
Marami akong alam na natulungan niya, but she doesn't talk about it. And when I say natulungan niya in terms of monetary, ano, hindi lang thousands, meron akong alam milyon, di ba? May natulungan si Nay Lolit. Ang ano niya dyan is,
Hindi, pwede mo ba kami tulungan? <laughs> Million ba yan?
ang ano niya dyan is ano, basta't natulungan ko, okay na sa akin yan.
Tulungan mo kami.
Kung ibalik o hindi, doesn't matter. Oh, di ba?
Ayan.
Wag, hindi pwede sabihin.
Mamaya usap tayo, Ate Lolit. <laughs>
Yun.
Anyway, happy, happy birthday.
Tsaka, very caring yan.
Yeah?
So, yun, lagi yan nangangamusta.
Oh, yeah, very, very.
O, ikaw ha, Sandy ha, bata ka pa, alagaan mo yung sarili mo. <laughs> Si nanay.
And we'd like to thank God. We'd like to thank our dear Lord God for Ate Lolit.
Yes.
And hanggang ngayon ay malakas ka pa rin in spite of what you're going through. We're very proud of you. And nandito kami, katabi mo, kahit anong mangyari, nandito kami, pamilya mo.
Mahal na mahal ka namin.
This is actually, this is family.
Family.
This is your family. Actually, this is your family, and we'd like to say thank you to our dear Lord God for giving you to us. Oo, maraming salamat.
Our second nanay. We love you very much, Nay.
Yeah, pwede kung